Hello mga kumare! After one week, ganito na kahaba ang mga buhok ni Mommy Grasshead and Baby Grasshead. It's makeover time! Lagyan na natin ng mga ipit. At lagyan din natin ng mga decoration. Para maging maganda katulad ko. Ito mga kumaring dalawa ninyong nakikitang grass head ay kay nanay ito. Dahil nainggit siya dun sa aking Mommy Grasshead and Baby Grasshead. Kaya nagpabili siya sa akin dito sa TikTok. Hanggang sa muli mga kumare!